Kung meron kayong ceiling fan na ganito na ayaw nang umikot ay wag munang itapon. May kamahalan ng ganitong klaseng ceiling fan. E-check nyo muna ang capacitor. Ang ganitong klaseng capacitor na may five wires or three in one capacitor. Ibig sabihin ay may tatlong capacitor na nasa loob nito. Hanapin na lang natin kung alin sa mga capacitor ang defective gamit ang multimeter. Ngayon ay i-set ang multimeter sa capacitance at ilagay sa purple wire ng capacitor ang black test probe ng multimeter. At ang red test probe ay ilagay sa yellow, blue, at red wires ng capacitor para makuha ang value nito. Ang value ng yellow wire ay one point nine seven microfarad, pasado sa two point zero microfarad. Ang blue wire ay may value na one point six four five, pasado sa one point seven microfarad. Ang red wire ay meron lamang forty-seven point five two nanofarad, masyadong mababa sa one point six microfarad. Ngayon itong two-wire capacitor na may value na one point five three one microfarad ang gamitin nating pamalit sa red wire ng five wire capacitor. Ibabalot natin siya kasama sa five wire capacitor. Tapos ang black wire ay i-connect natin sa purple wire. At putulin natin ang red wire ng five wire capacitor. Ngayon ay ikakabit na natin sa ceiling fan ang ating na-modified na capacitor. Siguraduhin lang na tama ang color coding sa pagkabit natin ng capacitor.
Kita nakita na nako par. Ano to? Last na lang.
Na-assemble na natin ang ceiling fan at ipa-install na natin. Shoutout pala kay Boss Jojo Cuerda. Ang pangmalakasan nating maintenance. Kung meron kayong mga katanungan sa video na ito ay paki-comment na lang sa baba. Paki-subscribe na rin para updated kayo sa susunod nating mga video. Maraming salamat!